Mga bag na gawa sa papel, bulaklak na gawa sa tela at wallet na gawa sa mga plastic wrappers. Ilan lamang yan sa mga gawa ni Patricia na tubong Baguio at miyembro ng Baguio City Innovative Recyclers Association.
Malaking tulong na rin ito sa pag-ano ng basura, hindi lang yung sa pagtatapon. Kasi pagka gumagawa kami nito, may mga 2 kilo. Eh kung per kilo yung ano nila ng basura doon sa dumping site, eh di nakabawas sila.
Ang kanyang mga gawa tampok sa trade fair ng grupong Zero Waste Baguio na layong mabawasan pa ang basurang tinatapon ng lungsod sa pamamagitan ng pagre-recycle. Isa na dito si LK na nagbebenta ng mga spray bottles at samot-sari pa.
Items like yun nga po yung mga nagamit ng 4x4, 2x2 bottles, pwede pala gawing spray, ayan po. Alternatives to plastic, like imbis na plastic toothbrush, we have wooden toothbrush, mga plastic brushes, meron kaming mga yan, biodegradable.
Third for the year na Zero Waste Fair natin. Noong una, ang tawag natin dyan ay Zero Waste Month Fair, no? And then yung ito at saka yung last was Eco Waste and Sustainability Fair. Same concept naman. And then for now, because it's Christmas season, so it's a Christmas Eco Waste and Sustainability Fair.
Aniya, malaking bagay raw ang pagre-recycle ng basura gaya ng mga plastic. Kailangan lang ay maging malikhain at maparaan sa pagre-recycle.
Yung pagtatanungin nyo sa General Services Office, sila yung nag-haul ng basura natin. About 85 to 90% of the waste that's being hauled to Tarlac are plastic na single-use plastic pa. Ang ibig sabihin po ng single-use plastic, minsan lang siya ginagamit, tapos wala na siyang silbi, itatapon na siya. So kung makikita po natin dito sa fair na ito, ang mga pinapakita po ng mga products ay yung mga nagagamit ulit, pwedeng ulit-ulitin, or pwedeng yun ang reuse. At pwede rin siyang ma-repurpose, ganon.
Maliban sa trade fair, bukas rin ang kanilang booth para sa mga donation ng mga kagamitang hindi na kailangan ng mga residente. Magtatagal ang trade fair hanggang bukas, December 15. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.